Hello guys, nandito kami sa farm namin. O, ang daming mga nasisira na mga prutas doon sa baba, oh. Ito ay orange. Talagang ano, uhaw sila sa tubig. Kulang sa tubig, oh. Ito naman yung dalandan. Pero talagang kailangan nilang tubig, oh. Natutuyo na. Tuyot na tuyot ng mga ano. Oh. Ayan, oh. Ang daming nalaglag na kasi nga natutuyot na tong mga ano, mga orange. Mga dalandan, oh, ang dami. Talagang kailangan na nilang tubig. Ang tubig, ang ulan, ulan. Ito naman yung lemon, oh. Maliliit pa ang mga ano nila, mga bunga. Ayan. Doon naman yung bubon. Bubon, ano ba yun? Yung bito. Oh. Talagang tuyot na tuyot na ang mga ano. Oh, ang dami. Sayang. Ayan. Anong gagawin natin? Talagang ganyan yan. Oh. Nako, talagang paghawak ko pa lang eh na ano na, oh. Ito naman ang mga bayabas. Maliliit pa ang bunga. Pag walang ulan, talagang ano. Oh, ayan. Mga bayabas. Kailangan nila tubig, tubig, tubig.
Oh. One, two, three. Kung may ano na sana, sarap kaya. Kung nagtatai ka, <laughs> pwede ito kainin, oh. Sipsipin mo lang daw ito. Di ba? Oh, ang ganda. Papakita ko na naman, ipapakita ko naman yung patatas ni Tanda. Ito naman yung patatas niya. <laughs> May istorya to eh. Sabi niya dati, tayo na mag, ano, yung magtanim ng patatas. Sabi ko, okay, mauna ka na. Dumating sa bahay, naitanim na niya. Sabi niya, ko, titignan mo yung patatas, malalaki na. Sabi niya gano'n. Okay, okay, okay. Laging okay. <laughs> Kaya laging nagagalit sa akin kasi lagi nga akong nasa, ano lang, nasa L S nga. Kaya ayun to. Dalawang hilera lang naman ang nilagay niya, oh. Ito, bubungkalin na namin sa December pag may awa ng Diyos. Sa December na yan, mabubungkal. Dahil maganda naman ang ano. Doon naman sa gilid-gilid, may mga prutas din. Kaya lang, dried na talaga, oh. Nagpapakaawa na ang tubig dito. Yung ulan ba? Ulan. Pero wala pa rin. Oh. Tuyot ng mga ano. Mapa-lemons man, mapa-orange, lahat na, mga tuyot na. Ito ang dahon ng prawns. Oh. Wala nang bunga. Iyan naman yung ubas. Oh, ito yung ano, yung balon. Dito siya kumukuha ng tubig. Eh, hinero.
Nee.
Oh, parang probinsya style.
Nee.
Ayan. Doon siya magdidilig. Mano-mano ang gusto tong matanda. Ayan. Ganyan lang ang pagdidilig ng patata. Oh.
Πόσο μήνες τώρα αυτό? Έχει ένα μήνα.
Ε, τις είχαμε Οκτώβρη.
October.
Άκου Οκτώβρη. Σεπτέμβρη. Τώρα είναι
Ah, one and a half month daw ito. Dahil tinanong ko nga kung ilang buwan na itong mga patatas. Sabi niya, one and a half month na. Oh, ayan. Sayang talagang mga orange dito, oh. Ang dami pa naman bunga, oh. Pag bumunga naman ito, oh, mula baba. Paghawak, ay nako, paghawak mo pa lang wala na. Na ano na, napipitas na, oh. Sayang tong mga ito. Oh. Ang dami. Sayang lang. Ay, sayang ang mga ano. Yun ang upuan ko, oh. Kukunin ko para maupo na ako. Kita nyo guys, oh, ang daming mga lemon na talagang kailangan nila ng tubig. Ulan, ulan ang kailangan nila. Hindi yung dinidiligan lang, ha. Oh. Dinidilagan naman kaya lang kulang pa rin. Oh. Yan mga prutas. Ayan. Sayang.
Σαββάτο. Θα φωτιστούν
Okay, bye bayabas. Bye orange. Bye lemon. See you again next month. And bye uh, pungkan, pungkan, mandarin. Ayan. And bye-bye patata.
τριάντα,
Bye-bye.
τριάντα φυτά είναι.
Shout out sa lahat. Oh. Bye-bye you. Shout out sa lahat.
Καλά είναι.